Teka muna ha, eto ha, palasak na palasak ito sa <laughs> massage, sa mga ganyang klase. May mga happy ending.
Wala, kasi sobrang bata pa po ako nun. Talagang kailangan ang ginagamit ko lang talaga is kailangan ko maging magaling then yung siko ko, kailangan kasi yun po yung binabalikan po sa'kin dati na mas okey ako sa ibang ano, yung ma- matatanda na gano'n.
Maganda ka, sexy, batang-bata.
Baka di dahil din po dun gano'n.
Wow! Siyempre may mga ko
Pero may na ano, nung ano po, nung bago ako dun, may nambastos po talaga sa'kin na bigla akong hinawakan dito. Na siyempre umiyak ako sobrang gano'n. <laughs> Yun.
And then, ano nangyari? Nireklamo mo, pinalitan ka?
Ah, mm. Pero hindi, parang hindi pa rin nila ako pinakinggan, gano'n.
Ganun pa rin.
Kasi parang kailangan yung client yung okey, gano'n.
So, nagpahawa ka naman, hindi na?
Hindi.
Hindi. So, anong ginawa mo? Paano mo siya in-approach? Paano mo siya, I mean, paano mo siya kinausap, rather?
Hindi, hindi ko na siya ano. Yung yung ano, yung client.
Oo, yun ang bastos sa'yo.
Lumabas agad ako kasi sabi ko, "Anong ginagawa niya?" Gano'n.